Hello mga guys, magandang umaga po. Dito ako ngayon sa rooftop namin dahil hindi man makalakad ang gurang na vlogger sa malayo dahil pangit pa ang mga kalsada ngayon dito sa amin mga guys. Medyo maganda rin naman ang panahon ngayon. Yan o. Maganda ng sikat ng araw mga guys. Ngayon gusto ko sabihin sa inyo ang tungkol sa mga halamang gamot. Mga halamang gamot mga guys, gaya nito ng sa amin ito tuba-tuba. Tuba-tuba mga guys. Dito sa Tagalog ay tuba. Ewan ko lang sa English mga guys. Ito ay napakabisa na gamot sa mapilay ka. Tapos yung kumikirot, tapalan mo yung napilay mo ng tuba-tuba, painitan mo sa kalan, tapos itapal mo. Naalala ko minsan yung kapatid ko yung napilay sa basketball, talaga nabali yung dito sa kanyang ano kamay. Lumabas yung buto. Hindi dinala sa orthopedic. Ginawa ng nanay ko, nilaki-lakihan yung nilagyan ng ano, kahoy. Tapalan muna niya, lagyan ng langis, ng nyog. Tapos, lagyan ng kahoy para hindi ma... Oh, hilot-hilutin konti para bumalik yung buto. Hindi nadala sa ospital, kaya lang nadisforma. Okay lang dahil hindi naman nadala sa hospital mga guys. Kasi sa Samar, malayo sa ano, orthopedic, dadalhin pa dito sa Manila. Ito ang halamang tuba-tuba. Napaka, napakabisa mga guys. Magandang umaga po.